Para sa ating headlines, bilang ng mga bagong kaanib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito ng Isabela South nagpapatuloy sa paglago matapos ang pagbabautismo. At Musical Evangelical Missions matagumpay na isinagawa sa ilan sa mga distrito sa Hilagang Luzon. Iyan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong. Para sa mga detalye ng ating mga balita, pinakahahangad ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na makapagbigay kaluguran at kaluwalhatian sa Panginoon Diyos. Kaya naman patuloy na tinutugon ng lahat ng masiglang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na Ebanghelyo. Kaisa sa damdaming ito ang mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Isabela South. Matapos ang ilang buwang pagsubok, nasapit ng mga nasa proseso ng pag-anib sa iglesia ang araw ng kanilang bautismo. Kilala natin sa report ni kapatid na Daryl Alayon ang isang bagong kaanib na nanindigan na makapagpatuloy sa pag-anib sa iglesia.
Inaasam ng mga nagpasiyang umanib sa Iglesia ni Cristo dito sa lalawigan ng Isabela na tanggapin nila ang banal na bautismo. Bunga ito ng kanilang pananampalataya sa kahalagahan ng pagtanggap ng tunay na bautismo na tinuro ng Panginoong Hesukristo na nakasulat sa Biblia. Kaya ikinagalak ng mga nakatapos sa proseso ng pag-anib sa Iglesia dito sa distrito ng Isabela South na tatanggap na sila ng banal na bautismo. Kabilang sa kanila si kapatid na Glorilyn.
Iba po yung saya na mararamdaman mo pag andoon na po kasi alam mo na pong eto na po eh, babautismuhan na po ako. Magiging kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Masaya po na eto na po, na yun po, magiging kaanib na po ako na pinakakaasam-asam ko po yung araw po na yun eh.
Dahil sa kanyang pagkaunawa sa mga aral ng Panginoong Diyos na itinuro sa kanya at pagsampalataya sa kahalagahan ng Iglesia ni Cristo, kaya nagpasya siyang umanib.
Noon po kasing hindi pa po ako nagsusuri 'pag dumadalo po kami nung sa worship po nung sa dati ko pong relihiyon. Marami po akong mga tanong sa isip na sa halip po ba na masagot po pagka dumadalo po kami sa gano'n, hindi po siya nasasagot. Sa halip lalo pong nadadagdagan po yung mga tanong ko. Kaya po nung may isa pong pagkakataon na may dinaluhan po kami na inaya po ako ng ka-AIDA po na subukan mong magsuri. Sumama po ako. Tapos lahat po ng mga katanungan ko po nasagot po, tanong po sa isip ko, itinanong ko po lahat. Kaya po na alam ko po na yung naging pasya ko po na umanib po sa loob ng iglesia dahil andidito po eh, nasa Iglesia ni Cristo po ang tunay na kaligtasan. Nasa Iglesia ni Cristo po ang tunay na paglilingkod po sa Diyos. Nung nagsimula po akong magsuri sa loob ng Iglesia ni Cristo, doon ko po naranasan yung pang-uusig na sinasabi po nila. Lahat po nung mga masasakit pong salita, minura po ako, nilait po ako, pinapili po ako sa pagitan ng Iglesia ni Cristo o ng pamilyang meron po ako, kung handa raw po ba akong iwan sila, talikuran po sila. Hindi po sumagi sa isip ko na itigil ko po, hindi ko po ituloy yung ginawa ko pong pagsusuri at pag-anib.
Bagamat ipinagpauna po ng banal na kasulatan na talaga sa mga maglilingkod ng tapat sa Panginoong Diyos, hindi maiwasan na dumaan sa pagsubok. Subalit, may pangako ang Panginoong Diyos na kapag ang mga lingkod niya ay nagtapat sa Kanya, dumaan man sa mga pagsubok at suliranin, mapagtatagumpayan nila ang lahat ng iyon at maitataguyod ang maalab na paglilingkod sa Panginoong Diyos hanggang matamo na ang pangakong kaligtasan.
Ginanap ang aktibidad sa gusaling sambahan ng lokal ng Ramos sa pangunguna ni kapatid na Esmeraldo Mayoralgo, tagapangasiwa ng distrito. Hangad ng mga binautismuhan na makasama rin nila balang araw ang kanilang mga mahal sa buhay sa mga paglilingkod sa Panginoong Diyos.
Kung may sasabihin po ako sa kanila, Unang-una po, proud po ako dahil sa kabila po ng mga pinagdaanan ko pong pang-uusig at kung ano, hindi po madaling mga pagsubok hadlang na pagtagumpayan ko po. Lahat po yun sa tulong po ng Panginoong Diyos dahil kung ako lang po, hindi ko po kaya eh.
Patuloy po kaming tutulong sa ating tagapamahalang pangkalahatan sa dakilang layunin po nila ng mga tao ay madala sa tunay na pagsamba, sa tunay na paglilingkod at sa kaligtasan pagdating ng araw ng paghukom.
Mula po rito sa Ramos, Isabela, ako po si kapatid na Daryl Alayon para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Samantala, pinakinabangan ng maraming panauhin ang Evangelical Mission na nasaksihan via live video streaming sa anim na magkakaibang dako sa Distrito Eklesiastiko ng Negros Oriental. May report si kapatid na Blesser Impilio.
Napuno ng mga panauhin at mga kapatid ang anim na dako dito sa Distrito Eklesiastiko ng Negros Oriental na nakasaksi sa isinagawang Worldwide Evangelical Mission. Napakinggan ng mga panauhin ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos via live video streaming.
Isa sa pangunahing utos ng ating Panginoong Diyos na mag-akay ng mga tao upang magbalik loob sa Kanya. Nais ko pong makatulong sa malaking gawain ng Iglesia at higit sa lahat, mabigyan ko ng kasiyahan ang Panginoong Diyos.
Maraming mga panauhin ang nakapakinig ng dalisay na ebanghelyo na itinuro sa Evangelical Mission. Ang tagumpay na ito sa distrito ng Negros Oriental ay kahayagan ng pagtulong at paggabay ng Panginoong Diyos sa kanyang mga lingkod na nagsisikap makapagbigay ng kapurihan sa Kanya.
Ang pagtulong po ng mga kapatid sa gawaing pagpapalaganap ay walang humpay, sapagkat ito po ang kalooban ng Diyos na nakasulat sa Biblia, na siya ang may ibig na lahat ng tao ay maligtas. Kaya hanggat may mga tao na wala pa po sa tunay na pagkaunawa at pananampalataya, ang mga kaanib po sa iglesia ay patuloy na ipalalaganap ang ating pananampalataya.
Mga OJT sa IT department, Engineer Arqueo sa kamember sa Iglesia ni Cristo. So siya ga-invite namo. Among nasabtan dili tanan mga tao na nagsampit sa Ginoo maluwas, maong samtang wala pa niabot ang Ginoo kita matinud-anon sa atong pag-alagad niya.
Bagamat pinaglalaanan nila ng kaukulang oras ang mga paghahanap buhay, hindi nakakalimutan ng mga kapatid na makabahagi sa gawaing pagpapalaganap ng dalisay na ebanghelyo.
Ito po ay nagbunga ng lalo pong kasiglahan Sa mga kapatid po sa loob ng iglesia dito po sa aming distrito, nagkaroon ng lalong inspirasyon upang tumulong sa ating gawaing pagpapalaganap.
Mula po rito sa Dumaguete City, ako po si kapatid na Bless Rempillo para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Detalye ng Musical Evangelical Mission sa mga distrito ng Isabela South at Ilocos Sur. Ihahatid namin sa pagbabalik ng Ibalita ang Pagliligtas.
Doctors are also human beings. No? Nakakaranas din kami ng hirap, ng sakit, ng karamdaman. Na-realize ko na may problema ako noong March 2023. Dahan-dahan, parang humihina ako. Siyempre, doktor ako eh, no? Ako ang gumagamot sa sarili ko until dumating yung time na alam kong meron na talagang malaking problema. Dumating sa point na talagang nagkaroon ng frustration. Kasi nga, una, sabi ko wala akong bisyo, may exercise ako. Bakit ako nagkasakit?
어떤 설교자들은 구원을 받기 위해 교회에 속할 필요는 없다고 가르칩니다. 그들은 그리스도를 믿고 그분과 개인적인 관계만 맺으면 구원받을 수 있다고 말합니다. 하지만 성경도 이에 동의할까요? 이 질문에 대한 답을 다음 정말 중요한 것은 에피소드에서 성경을 통해 함께 살펴보겠습니다.
Sa Distrito Eklesiastiko ng Isabela South, naging mabisang paraan ang mga Iglesia ni Cristo Original Music upang maitanyag ang mga kalooban ng Panginoon Diyos sa mga hindi pa kaanib sa Iglesia. Ang Musical Evangelical Mission doon, ibabalita sa atin ni kapatid na Cielo Albano.
Pinakinabangan ng mga panauhin ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo dito sa Distrito Eklesiastiko ng Isabela South ang mga awiting kanilang narinig sa isinagawang Musical Evangelical Mission. Sa pamamagitan ng mga INC Original Music, ibinahagi ng mga kapatid ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng musika na ang mga liriko ay batay sa mga kalooban ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia.
Sa pamamagitan po ng Original Iglesia ni Cristo Music ay naipapamalas po ng mga kapatid ang kanilang mga talento sa pag-awit at higit po sa lahat, sa pamamagitan po nito ay naipalalaganap po ang mga salita ng Diyos at lalong nagpapaigting sa damdamin ng mga panauhin upang mas lalo silang mahikayat na umanib sa Iglesia ni Cristo.
Sa pag-awit ng mga performer, inspirasyon ang dulot sa mga dumalo. Ikinaaliw nila ang bawat pagtatanghal, lalo na ang mga mensahe ng bawat awiting kanilang narinig.
Masaya po ako at inspirado. Sa pamamagitan po ng talentong ipinagkaloob po sa amin, ay nakabahagi po kami sa pagpapalaganap ng mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan natin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Namamalaging kaisa ang mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Isabela South sa pamamahagi ng tunay na pananampalataya. Hangad nila na mas marami pa ang makapagsuri sa mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia.
Sa pamamagitan po ng ganitong mga aktibidad, na pinagtibay po ng pamamahala ay ating naipapahayag at naipadadama sa ating kapwa-tao ang ating pananampalataya, ang ating pag-asa na ang may kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom ay ang Iglesia ni Cristo na ating pong ipinaglilingkod sa ating kapwa.
Mula po rito sa San Mateo, Isabela, ako po si kapatid na Sheila Rain Albano para sa Iglesia Ni Cristo News Network.
Kaisa rin sa layunin ng pamamahala ng Iglesia sa pagsasagawa ng Musical Evangelical Mission ang mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Ilocos Sur. Si kapatid na Edlin Antolin para sa makaragdagang detalye.
Sa pamamagitan ng pag-awit ng mga Iglesia Ni Cristo Original Music, inihayag ng mga kapatid dito sa distrito ng Ilocos Sur ang kanilang pagpupuri at pagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Ginamit din nila ito para ipamahagi ang kanilang pananampalataya sa kanilang kapwa na hindi pa kaanib sa Iglesia. Isinagawa sa nasabing distrito ang Musical Evangelical Mission. Ginanap ito sa dalawang magkabukod na araw at venue, sa Burgos Gymnasium at sa San Vicente Gymnasium. Dito tinipon ng mga kapatid ang kanilang mga panauhin para saksihan at maipabot ang mensahe ng mga awiting inihanda ng mga performer.
Naging preparation po namin ay yung time management na sa lahat ng mga pagtupad, kailangan nandun yung pagkaka-divide po ng mga gampanin natin. Although nag-perform po kami, hindi po nawaglit sa puso't isipan namin na kailangan na makapag-akay po kami.
Sa aktibidad, maririnig ang pag-awit ng mga nagtanghal na nagdulot ng kaaliwan at inspirasyon sa mga dumalo, lalo na sa mga panauhin.
Oo. Pagpasok ko, masaya. Masaya yung mga member ng Iglesia ni Cristo. Very organized. Ayun, maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito.
Bahagi rin ng aktibidad, pinanood ng mga dumalo ang audio-visual presentation na naglalaman ng conversion story.
Ayun, nagpapasalamat ako sa Iglesia Ni Cristo sa pamamahala na nagkakaroon ng ganitong mga activities, especially itong nangyari na Musical Evangelical Mission kasi na-expose yung mga kapatid sa mga magagandang gawain ng Iglesia. Tsaka yung mga magagandang awit ng Iglesia na na-showcase din natin, pati yung talent ng lahat ng mga kapatid.
Unang-una po, nagpapasalamat tayo ng marami sa Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo na naitataguyod po natin ang ganitong mga gawain, maging itong aktibidad na isinagawa ngayong gabi, ang Musical Evangelical Mission. Ang pagkakaiba po ng Evangelical Mission na ito ay naipamamahagi po natin ang ating pananampalataya sa pamamagitan po ng mga awitin na originally composed ng Iglesia ni Cristo, na mga Christian songs na sinasampalatayanan din po natin na mga aral ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Sa pamamagitan nito ay narinig ng mga panauhin ang mga aral ng Diyos at mga inspirasyon para lalo po tayong makapaglingkod sa ating Panginoong Diyos at higit po sa lahat ay makasama natin sila sa pagtatamo ng kaligtasan.
Mula po rito sa distrito ng Ilocos Sur, ako po ang kapatid na Edlin Antolin para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pa mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Emmanuel Bandong at muli niyo po kami samahan sa susunod na episode upang Ibalita ang Pagliligtas.